Magandang umaga, mga bata. Ngayon, pag-aaralan natin ang mga salita, parirala at pangungusap na nagsisimula sa letrang M at letrang S na may tunog na M at S. Ama, asa, mama, masama, aasa, sama, sama-sama, masa, sasama. Ngayon, narito naman ang mga parirala. Masama ang sasama. Aasa sa masa. Sasama sa mama. Sama-sama sa masa. Ang mga pangungusap ay: aasa ang masa kay ama. Sa masa ang ama ay sasama. Ang sasama sa ama ay si mama.